Chip?
Uy, ba't pumasok kayo? Wait lang, bakit?
Chip?
Uy, ba't ka pumapasok dito?
Tara na.
Trespassing yun ah.
Si Chip ang kailangan ko, hindi ko naman kayo kailangan eh.
Eh, wala nga dito, di ba? Ba't pinanap?
Chip? Uy, Chip! Halika dito, lumabas ka. Chip! Ano ko dito?
Oh, Tits, huwag mo lang akong ginagawa, Tits!
Uy, huwag mo ka masyado.
Aanuhin ko lang, ito naman kakausapin ko lang eh. Parang hindi ko kilala yung karakas mo eh.
Oh, Tits. Kasi nahiya na rin ako kay Sub eh.
Yan ka na naman. Bakit wala bang paraan? Wala bang magandang paraan para tigilan mo yung ganyang gawain mo? Chip, may pamilya ka, di ba? Oh, napapanood ka nila.
Oo. Hindi, kaya, kaya nga nandito ako para yung sa kanila yung ginagawa ko eh.
Para sa kanila. Hindi para sa kanila yan, para sa sarili mong interest yan.
Oo.
Tara na!
Malaki bigayan dito eh. Chip, dito ka na lang.
Laki bigayan. Tinan mo.
Wala nang bibigay sa'yo yan eh. Wala tutulong sa'yo yan eh.
Chong, saan ba tayo pupunta, Chong?
Basta, sumama ka lang sa akin.
Saan ba to?
Pupunta tayo kay Riddick.
Sino naman yun?
Sa bahay ng mga ganggang.
Ah, yung nasa ano ni Jello nakaraan?
Oo, pupunta tayo dun.
Anong gagawin natin doon?
May nabalitaan kasi ako kay Chip.
Ah, sige, sige, tara.
Hindi ko nga alam kung nasan eh. Ito mo, may hay...
May alaga pala sila rito.
Oo, oh, may hyena yan.
Ay, na.
Hyena yan.
Mayaman to ah.
Ang tanong, nandito kaya. Ayun oh.
Andyan yan.
Motor ni Robot oh. Tara dito. Chip! Chip!
Uy,
Basta, tara.
Wala dito. Wala dito.
pwede pa pumasok.
Wala dito.
Chip!
Uy, ba't pumasok kayo?
Chip!
Wait lang, bakit? Uy, ba't ka pumapasok dito?
Tara na.
Trespassing yun ah.
Eh! Si Chip ang kailangan ko, hindi ko naman kayo kailangan eh.
Eh, wala nga dito, di ba? Ba't pinanap?
Chip! Uy! Chip! Halika dito, lumabas ka. Tara dito, tara dito, tara.
Bakit walang gulo, Tits? Walang gulo.
Walang gulo, walang gulo.
Uy!
Eh, sabi ko wala ka dito eh.
Ikaw!
Wala mong gulo dito.
Chip, halika dito. Chip! Ano ko dito?
Oh, Tits, huwag mo lang akong ginagawa, Tits!
Uy, huwag mo ka masyado.
Aanuhin ko lang, ito naman kakausapin ko lang eh.
Usap,
Bakit ba?
Ba't nandito ka?
usap lang ah. Ano?
Ano wala?
Ganggang na yan.
Wala siyang pera, Tits eh.
Put!
May sahod dito yan.
Hindi, diskarte lang ako.
Yan ka na naman. Bumabalik ka na naman sa pagiging kulo, ano mo, loko-loko mo.
Hindi, hindi. Hindi naman ako nangungupal, di ba, J P?
Hmm, wala. Oh, hindi, hindi
Ginagawa.
Chip, alam ko na yan, Chip.
naman yan ah.
Alam ko na yan.
Oo nga, Tits.
Parang hindi ko kilala yung karakas mo eh.
Kasi nahiya na rin ako kay Sub eh.
Yan ka na naman. Bakit wala bang paraan? Wala bang magandang paraan para tigilan mo yung ganyang gawain mo?
Marami na siya. Hindi naman ako nag-ano eh. Wala, wala siyang ginagawa
Oo, wala
Siyempre,
masama eh.
yan.
pagtatak pagtatakpan ka niyang mga yan dahil kagrupo mo na eh.
Di wala mo ginagawa yan eh.
Hindi, hindi. Okay yan, si Eggers. Okay naman yun eh.
Okay. Tara, Chip, mama na lang. Uwi na tayo.
Wag Chip, wag Chip. Chip, yung, yung binigay sa'yo, Chip.
Hindi, hindi, Tits. Dito lang ako.
Chip, may pamilya ka, di ba? Oh, napapanood ka nila.
Oo. Hindi, kaya, kaya nga nandito ako para yung sa kanila yung ginagawa ko eh.
Para sa kanila. Hindi para sa kanila yan, para sa sarili mong interest yan.
Oo.
Kung nag-iisip ka talaga para sa pamilya mo, dapat alam mo yung kung saan yung tama.
Eh, dito yung tama eh.
Ang lakas ka mo ng mga tama nyo. Tara na!
Malaki bigayan dito eh. Chief, dito ka na lang.
Ang laki bigayan, tinan mo.
Wala nang bibigay sa'yo yan eh. Walang tutulong sa'yo yan eh.
Chief, hindi naman dapat puro pera lang eh.
Oo.
Tara!
Sa panahon ngayon, pera-pera na.
Hindi, dito lang ako, Tits.
Huwag mo na pilitin yung tao. Ayaw
Girls.
Tits, sorry Tits ah.
nga sumama sa'yo eh.
Dito lang muna ako. Pero hindi naman ako mangungupal tuloy.
Oo. Ako sa'yo, Chief. Bahala ka na nga dyan sa buhay mo.
Diskarte lang ako, Tits. Sorry, Tits.
Puro ka
Umalis ka na!
Ay, Chong, alis na tayo.
ng pera eh.
Ay, sumami.
Umalis na kayo! Gugulo pa kayo dito, yung basura.
Hindi naman kami nanggugulo.
Tapon nyo na yan.
Tara na dong, patay mo na yun.
Tara.